Good morning, mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito, mga kamaster, Baliwag. Ang gandang pumpkin sweater, ah. Ayan, may nakita tayong pumpkin sweater. Ang gandang pumpkin, ah. Pumpkin sweater. Ilang buwan na yung pumpkin mo, kaibigan?
9 months po.
Okay, 9 months old, oh. Yeah. 9 months old, oh. Ito, mga kamaster, tayo pamanok dito. Yan, talisay.
Boss, Honeybee, honeybee.
Ito kaibigan natin, oh. Ba, manok mo linyada, kaibigan?
Ah, lemon.
Ah, lemon sweater. Yan, masipag ka. Tuwing Miyerkules at Sabado, nandito lagi yan. Ilang buwan na yung lemon mo, kaibigan?
9 months.
9 months old yan, lemon sweater, oh. 9 months old. Ito.
Hindi, tumatayo kasi.
Ayan, ganda nito. Kaya thank you, kaibigan. Ano ba kulay? Ang ganda ng kulay, ano? Anong manok yan? Parang blues, ano? Napakaganda. Ilang buwan na yan? Ilang buwan na, kaibigan?
Taon na po ito. Magulang-gulang na po ito.
Ha?
Magulang-gulang na po.
May isang taon na?
Opo, may
Eh, 1 year na mahigit, mga kamaster. Ganda nito. Parang blues na hatch, ano?
Na buhay.
Hatch na blue na buhay, ano? Mga kamaster. Pero sa iba, heni neta. Meron pa yung heni na blues, ang ganda. May napakagandang heni na blues. Yan, oh, laki ng tayo dito. May gulang na, 1 year na mahigit ito, mga kamaster. Hindi gumagalaw, oh. Parang statue, oh. Yan.
Ganda, oh, binabae, oh.
Ganda. Ganda blues ito. Heni na blues, eh, mga kamaster. Napakagandang heni blues ito.
Boss, sa'yo ba yan?
Yan, gandang heni, ah.
Mukhang hindi na lalaban.
Ito, mga kamaster, mga sweater. Meron pa mga nakalagay sa cage, oh. Ayan, oh, anim to, oh. Ganda mga manok, oh, nasa cage, mga kamaster. Daming nasa cage, ere pa, oh. Ayan, puro mga nasa